Yun na ba yun o may karugtong pa yun?
Welcome back po sa ating channel. Grabe naman! Wally Bayola malutong na nagmura sa national TV. EAT ipinatawag ng MTRCB, alamin ang kabuuan ng balitang ito na pinag-uusapan ng publiko. Viral ngayon ang isang clip mula sa Thursday episode ng EAT, kung saan rinig na rinig ang malutong na pagmumura ni Wally Bayola on national TV. Ang naturang insidente ay naganap nitong nagdaang araw, August 10, habang nasa labas siya ng studio kasama si Jose Manalo para sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid. Agad namang pinuna ng mga netizens ang hindi magandang ipinamalas ng komedyante sa national TV at nanawagan sa MTRCB dahil malinaw na paglabag raw ang ginawa nito. Isa na nga sa mga nag-react sa ginawa ni Wally ay ang social media personality na si Rendon Labador. Pasensya na sa buong ahensya ng MTRCB pero ang feedback ko sa inyo ay patanga-tanga kayong lahat. Ang kukupad at ang babagal ninyo. Kung hindi ninyo kaya magampanan ang mga trabaho ninyo, magsi-resign na lang kayong lahat, say ni Rendon. Maging ang iba pang mga netizens ay tinawag ang pansin ng ahensya at imbestigahan ang nangyari. At tila nagtagumpay ang madlang people dahil ngayong araw ay naglabas ng pahayag ang MTRCB na pinapatawag nila ang noontime show sa kanilang tanggapan. Nag-issue ang Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB, motu proprio, ng notice to appear at testify sa production group ng noontime variety show EAT, hinggil sa pagmumura ng isa sa mga host ng programa, na si Wally Bayola noong ika-10 ng Agosto taong 2023, na namataan ng MTRCB Monitoring and Inspection Unit, saad sa pahayag na inilabas ng ahensya. Ayon sa MTRCB ay nilabag nila ang Section 2B, Chapter 4 of the Implementing Rules and Regulations of Presidential Decree No. 1986, PD No. 1986. Nakatakda namang maganap ang pagdinig ukol sa ginawa ni Wally kahapon Lunes, August 14, sa opisina ng MTRCB. Ipinaalala ng MTRCB na anumang paglabag sa PD No. 1986 at sa mga patakaran at regulasyon nito na namamahala sa mga pelikula, mga programa sa telebisyon, at kaugnay na promotional materials nito ay parurusahan ng suspensyon o kanselasyon ng mga permiso at o lisensya na inisyu ng board at o ng pagpapataw ng multa, at iba pang uri ng administratibong parusa, giit pa ng ahensya.
Samantala hanggang ngayon ay muli pa ring iniimbestigahan pa ito ng naturang ahensya ukol sa naganap na pagmumura ni Wally Bayola sa national TV na kung saan, hanggang ngayon pinag-uusapan ng mga solid supporters nito.